Boss, meron naman tayo trabaho rito. Magbababa tayo ng transmission ng Mitsubishi. Ayan. Bababa natin yung transmission na yan. Ang makina nito. Ayan. Ayan, Mitsubishi. At nandun sa ilalim yung aking partner. Ayan, oh. Partner, saan ka na? Ayan. Sa ilalim na yung partner ko. Magbababa kami ng transmission. Tayo sa kabila. Tignan natin doon sa kabila.
Yung mga gamit na yan, sir.
Ayan tayo ng gamit. 17. At saka 12. At saan yung 14? Nandun sa kanya yung 14. Ay, now. Yan yung ating trabaho. Sakit nito mga boss. Ayaw pumasok ng cambio. Hindi siya lusot, pero ayaw pumasok ng cambio. Alamin natin bakit ayaw pumasok ng cambio. Bababa natin ang transmission. 14 ba andyan sa'yo? Ay, yung aking partner. Ay, yung partner ko. Yan o. Nagawa mo? Partner ko. Nagtatanggal ng propeller. Dito tayo pupwesto kasi may mga kakalasin tayo. Ayan. Ito. Yan, mga kalasin natin. Yan, yung buong transmission na yan. Yan. Kalasin natin yan. Ay, yung partner ko. Sir, hindi mo na dapat kinalas yan dyan eh. Dito na lang yan, oh. Yan, oh. Nakakatras yan, tapos mabababa na yan. Huwag mo nang kalasin yan. Ito na lang, dito na lang sa kabila, dito. Okay. Okay, baba. Balik tayo mga boss. Nababa na natin yung transmission. Yan, oh. Nakalas na natin. Alamin natin kung bakit yan ayaw kumambyo. Pero sa nakikita ko ngayon mga boss, yung finger niya, ayan, yung diaphragm niya, hindi na pantay, hindi lapat. Eto, nakaangat, eto, nakalubog. Kaya isa rin yan sa dahilan kung bakit mahirap ikambyo.
Yeah, brother, tanggalin mo yan. Huwag mong puwersahin yung ratchet. Kaya masisira yan. Ang dahilan ng pagtigas ng kambyo mga boss, yan. Yung, ayan o, may nakikita na ako sira. Ayan o. Ayan o. Teka lang. Ayan o, may nakikita na akong sira. Ayan o. Screwdriver daw. Ito mga boss o. Ayan. Spring yan, spring. Ayan. Ayan, nakita nyo? Ayan o. Spring. Ibig sabihin, may problema yung ating clutch lining. Nasira ang gitna niyan. Ayun, nasisilip ko na. Sira na. Ayun o.
Ito.
Ayun. Ayun o. Boy, against the light. Ayun o. Bale, mamaya pakikita ko sa inyo. Oh. Yan ang dahilan ng pagtigas ng ating kambyo. Tandaan nyo mga boss, hindi lahat ng ayaw pumasok ang kambyo, may problema yung clutch master. Hindi lahat ganon. Dapat ipapacheck nyo maigi kasi minsan pag ayaw kumambyo, sasabihin ng ibang gagawa, palitan natin ng clutch master. Tapos nagpalit ng clutch master, ganon pa din. Ipapacheck nyo maigi mga boss kasi ito, walang tagas ang ating clutch master. Yan oh. Walang tagas yan. Pati yung ating primary, yan ang secondary clutch master. Yung ating primary nandoon sa pedal. Wala ring tagas yung mga yon. Okay mga boss, tutulungan muna natin itong magtanggal ng ano, ng clutch. Tulungan muna natin si Master Cesar magtanggal ng clutch. Okay, yan muna kayo. Nood lang kayo para magkupan. Ito tayo. Yan. Kita ba? Kita ba? Yan. Hindi tayo pwedeng dumikit mga boss kasi baka gumulong itong ating transmission. Madadaganan tayo pati yung ating camera. Nood lang kayo dyan habang kami magtatanggal. Okay, hindi naman natatakpan. Pero siguraduhin nyo mga boss na protektado mga kamay ninyo kasi eto mainit pa at saka baka masugatan kayo. Go sir.
Nandiyan ba extension legs eh? Ito. That's it. Oh, ayan mga boss, ayan na. Natanggal na natin. Tandaan nyo mga boss, pag magtatanggal kayo nito, dahan-dahan kasi itong mga, yan, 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 yung mga fiber na yan, yan, makati yan pag tumama sa balat. Ang problema nito mga boss, ayan oh. Ayan. Ayan oh. Tanggal na yung spring, kaya sira na yung ating clutch disc. At the same time, slide na rin ito. Kaya mahirap na yung ikambyo. Yan oh. Yan oh. Durog na ito. At slide na ito. Slide na, ayaw pang kumambyo. Kasi nawasak na yung ating pressure clutch disc. Bumitaw na yung mga spring. Nahasa na ng gusto. Okay, balik tayo mamaya. Pagka may piyesa tayo, kukuha muna tayo ng piyesa.
Many unbearable hours later.
Okay mga boss, meron na tayong materyales. Meron tayong pressure plate, grease bearing, at meron na rin tayong clutch disc. Tara, magtrabaho na tayo. Salpak na natin yan doon. Hawakan mo muna, sir. Salpak ko muna to. Tingnan mo daw kung kita ako rito. Ginagawa ko. Tak? Grasa daw pa, boss.
Okay na mga boss. Kabit na natin yung ating pressure plate at saka yung clutch lining nasa loob. Kakabit naman natin yung ating release bearing dito. Ito. Yan. Kabit naman tayo ng release bearing.
A few inches later.
Mga boss. Tapos na tayo. Kabit na natin yung mga pinagkakalas natin. Ayan o. Kabit na lahat. Ayan, mga support. Propeller. Okay na. Iro-road test na lang natin mga boss. Tapos pauwi na natin to kasi hapon na. So yung kalilimutan, mag subscribe, like, at saka pakishare na rin po para mapanood ng iba. At pahit na rin yung ating notification bell para updated tayo sa mga bago nating videos. Comment na rin po kayo dyan sa baba. Okay? Hanggang sa susunod, maraming salamat ulit mga boss. Thank you. Bye-bye and God bless.